Ba yung kasal nila, Ustad, na yung dowry hindi
Hindi pa naibibigay yung dowry. Okay. Actually, ito yung isa sa problema sa atin, yung dowry. Ito yung pinaka ito yung pinakamalaking problema sa pag-aasawa.
na dowry wala pa.
Anong pinaka-problema? Siyempre, kabilang sa pinoproblema mo, yung magulang. Kung paano mo mapapa oo yung magulang ng babae. Pangalawang pinoproblema mo, ano? Dowry. Di ba? Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa tungkol sa dowry o sa Arabic, mahar. Ano ang hatol sa dowry o mahar? Kabilang ba ito sa haligi ng kasal? Na pag walang dowry, hindi matatanggap ang kasal? Napag-aralan nyo kanina sa haligi. Hindi siya kabilang sa haligi ng kasal. Kabilang ba ito sa wajibat? Hindi rin. Ito ay athar. Atharun nikah. Ibig sabihin ng athar, tanda. Tanda ng kasal. At ang dowry, hindi ito karapatan ng magulang. Karapatan ito ng ng babae. Babae ang magdi-decide sa dowry kung ano ang hihingin niya. Huwag naman pahirapan ng babae yung lalaki na maghingi ng one million. <laughs> five hundred thousand. <laughs> Masyado namang mahal yan. <laughs> Okay. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sabi niya ay saruhunna mu'natan baraka. Ang pinakamagaan na dowry na babae sa pag-asawa ay mayroong baraka. Yan ang may, may blessing. At ang dowry, nagdi-decide dyan is babae. Kaya ang sabi ng Allah sa Quran, wa atun nisa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluhu hani'an mari'a. So ngayon, uh, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ibigay ninyo ang mga dowry ng kababaihan ng isang daang porsyento. Sa kanila yan. Pero pag binigay niya sa'yo, sabi niya, bro, huwag ka nang magdowry. O kaya, ang napag-usapan niyo ten thousand pesos, sabi niya five thousand, huwag mo nang bayaran. Ang dowry, ganito po yan. Tanggap ang kasal kahit hindi pa naibibigay ang, ang dowry. Tanggap ang kasal kahit hindi pa naibibigay ang dowry. Halimbawa, kinasal kayo, napag-usapan yung dowry, na utang muna. Utang muna. Pwede rin cash, pwede rin installment. Pwede rin installment. At ang pinakamainam na dowry, pera. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga anak niya at sa pag-aasawa niya, pera ang kanilang dirham at saka dinar ang kanilang pinang dowry at hindi gamit. Pero pwedeng pang dowry gamit. Pwedeng bumasa ng Quran, pwedeng gamit, nakadepende kung ano ang gusto ng ng babae. Pwede bumasa ng Quran. Lalo na pag wala ka ng pang dowry, pwede na magbasa na lang.
Pwede yan, gold.
Ha? Gold. Gold pwede. Wag lang tinatawag na wedding ring.
Ah,
May mga wedding wedding ring na Yung mga paniniwala na hanggat suot yung wedding ring, ay mahal mo siya. <laughs> Sa Christian, may bang ganun ba?
Ah, mayroon.
Meron.
Oo.
Pag dito, kasal na.
Oo.
Pag dito,
Ah, ano, engaged.
engaged na. Pag dito, hiwalay na. <laughs>
Pinalitan na.
Pinalitan na. Kasi may mga meaning, di ba, sa Christian? Ang alam ko may mga pag dito, pag dito daw, malalaman mo daw na dito, kasal na. Tama ba?
Oo, sabi nila pagka.
Pag dito, kasal na.
Sa kaliwa ba sinusuot?
O sa kaliwa. O pag dito daw, palatandaan na kasal na daw yan. Patapos single pa daw pag dito. <laughs>
Walang singsing.
O, pag dito. O, mga, mga palatandaan na walang katibayan, yan po ay bid'ah. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, may babae na lumapit sa kanya. Sabi niya, Ya Rasulullah, gusto kong ikasal ang sarili ko sa iyo. Gusto kong ibigay ba, ipakasal ang sarili ko sa iyo. So tiningnan siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kung maganda o magustuhan niya. Tiningnan ng Propeta mula taas pababa, hindi siya hindi nagkagusto ang Propeta. Dahil hindi siya nagustuhan ng Propeta, tumalikod ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ibig sabihin, tanda na ayaw niya. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag ayaw niya, hindi na siya magsasalita. Katulad sa pagkain, pag ayaw niya, hindi na siya magsasalita. Hindi katulad sa atin, hmm, grabe naman to. <laughs> Yun ang problema sa atin. Kumbaga, pinipintasan mo yung bagay, pinipintasan mo yung pagkain pag ayaw mo. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag gusto niya, hindi niya pipint, ah, pag gusto niya, kakainin niya o sasabihin niya. Pag ayaw niya, iiwasan niya at hindi niya kakainin. Ganun lang yan. So, hindi siya pinansin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kaya nakita nung sahaba na sabi niya, Ya Rasulullah, nakita ko na ayaw mo sa babae, baka sa akin mo na lang ikasal. Kasi total, ayaw mo naman. Tulad halimbawa sa atin. Halimbawa, may nagkag- mayroong nagkagusto sa'yo. Halimbawa lang ah, may nagkagusto sa'yo. Eh, ikaw yung nakrasan nung babae, ikaw yung gusto niya maging asawa, eh ayaw mo. Eh pag tumanggi ka na, pwede na akong pumasok. Sabi ko, sabi kita, bro, paano yan eh? Ako na. <laughs> Ayaw na sa'yo, di ba? Tapos, o kaya, pwede sabihin natin na asawa mo, o namanhikan ka na, pwedeng namanhi, namanhikan ka na. At gusto ko yung babaeng gusto mong pakasalan. Pero hindi ako pwedeng pumasok kasi nga naka-engage na kayo. O kaya hindi ako pwedeng pumasok kasi asawa mo. Pero pag hiniwalayan mo na, o umatras ka na sa ano, sabi ko sa'yo, bro, paano? <laughs> Walang haram dun. Walang haram dun. Halimbawa, hiniwalayan mo na. O kaya ay, uh, hindi mo tinuloy yung pag-asawa sa kanya kasi umatras ka, maaaring hindi mo siya nagustuhan, walang problema. Kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi hatta yatruk. Hindi ka pwedeng mamanhikan sa babae na naman, napamanhikan na kasi mayroon nang naka, nag-usap na sila. Hangga't hindi mo iwanan. Normal. Yung asawa nga ng kapatid mo, pwede mong pakasalan pagka naghiwalay na sila, tapos na ang idda, naintindihan. Kaya sabi nung lalaki, Ya Rasulullah, napansin ko na hindi niyo po gusto, baka pwedeng sa akin na lang. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mayroon ka bang pangdori? Mayroon ka bang may bibigay sa kanya na pangdori? Sabi niya, wala, Ya Rasulullah. Sabi niya, maghanap ka kahit ano. Kasi ibig sabihin, yung lalaki na to na gusto mag-asawa, miskin. Kaya pwede pala mag-asawa kahit miskin. <laughs> Yung iba, iniisip nila, ang pwede lang mag-asawa, may trabaho, may pera, may kaya, pwede ka mag-asawa kahit miskin.
May pera.
Basta tatanggapin ka ng babae at may pangdori ka, alhamdulillah. Kaya nga kapag natatakot ka na baka walang kayamanan pagkatapos ng kasal, saan ko hahanapin ang pang pangtustos ko sa kanya, huwag kang matakot.
Pangtustos.
Ang sabi ng Allah, wa ankihul ayama minkum iyakunu fuqara yughnihumullahu min fadli. Ikasal niyo yung mga walang asawa sa inyo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil kung ang kalagayan nila ay miskin, pulubi, ang Allah na nagsabi, ikasal ang walang asawa. At kung sila ay mahirap, sabi ng Allah, yughnihumullahu min fadli, bibigyan sila ng Allah ng, ng biyaya sa kanyang kagustuhan at sa kanyang sa kanyang uh, uh, biyaya na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mismo ang nangako ang Allah, tapos takot ka? Nangako na ng Allah na bibigyan ka ng biyaya pagka yan, ang naglayon ka na mag-asawa. Ibig sabihin, dahil sa pag-asawa at magandang layunin mo, bibigyan ka ng Allah ng biyaya. Huwag kang matakot. Paano yan? Walang pambili ng bigas. Kaya maraming tumatandang lalaki. <laughs> Kasi takot eh. Mm. Subhanallah. So, marami rin tumatandang babae dahil sa dowry. So, tingnan natin itong hadis na to. Subhanallah, sabi nung Propeta sallallahu alaihi wasallam, maghanap ka kahit ano na. So, naghanap ng lalaki, nag, nag, hinalungkat na niya yung bahay niya. Ibig sabihin, naghanap na siya, wala talaga siyang mahanap. Sabi ng propeta, maghanap ka. Alam mo, baka may kaldero doon, may kalan, di ba? May tinidor, may plato. Subhanallah, imagine ah, hinanap niya na lahat yung nasa loob ng bahay niya. Ibig sabihin, kwarto lang, walang ano. <laughs> Kwarto lang, walang ka, walang laman, walang unan, walang kumot, walang kama, walang plato, walang baso, walang tinidor.
Walang
Imagine bro, napakamiskin. Gustong mag-asawa pero ang mayroon lang sa kanya, ano lang mayroon? Bahay lang at saka pintuan. <laughs> Bahay, pintuan at saka bintana. Yun lang ang meron sa kanya. Okay. Sabi niya, Rasulullah, wala talaga akong mahanap. <laughs> Sabi niya, maghanap ka kahit walau khataman min hadid. Iltamis walau khataman min hadid. Sabi niya, maghanap ka kahit singsing lang na gawa sa bakal. Ibig sabihin bro, kung may mahanap kang alambre, imagine, sabi ng propeta, maghanap ka kahit singsing na gawa sa bakal.
Pwede.
Subhanallah. Bro, yung mga alambre, yung pako,
Bilogin na.
bilugin mo lang bro. Kasi ang sabi ng propeta, gawa sa baka. Ang mahalaga may, may, sing, may, may bibigay ka man lang ng singsing. Iltamis walau khataman min hadid. Pumasok yung lalaki sa loob ng bahay niya, walang pako, walang alambre. <laughs> Sa daan, naghanap siya sa disyerto, baka makachamba na may mga naitapon na mga hanger. <laughs> Yung mga hanger dito, di ba?
Alam mo.
Alambre. Eh, wala siyang mahanap eh. Subhanallah, talagang napakamiskin pagdating sa propeta. <laughs> Anong sabi niya? Sabi niya, wala khataman min hadid. Sabi niya, Rasulullah, kahit na, kahit na singsing na gawa sa bakal, ya Rasulullah, wala talaga mahanap. Tapos sabi siguro ng propeta, napakamiskin na ito. <laughs> Napakamiskin. Okay. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ano lang kayamanan meron ka? Imagine, tinanong na siya ngayon ng propeta kasi wala na eh. Kumbaga sa Maguindanao, may taman din. <laughs> Sa Tagalog, so, sagad na yung kayamanan niya. Sumagad na. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ano lang kayamanan meron ka? Sabi niya, Rasulullah, itong suot ko. Anong suot mo? Katulad ng nakahiram. Izar sa taas at saka sa baba, rida. Ay, izar sa baba, rida sa taas. Yun lang yung kayamanan niya. Sabi niya, kung bibigay mo yung isa dyan, <laughs> kung ibibigay mo yung isa dyan, anong matitira? Sabi niya, kung ibibigay ko yung tataas, sa baba na lang. <laughs> Hindi pwede, makikita yung aurat niya. Ibibigay mo sa baba, mas lalo. <laughs> Problema malaki. So sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, problema yan. <laughs> So anong sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Meron ka bang sawulong Quran? Kasi wala na, hindi naman pwedeng ibigay na yun. Meron ka bang sawulong Quran? Ibig sabihin, sagad na sagad na, talagang panghuli na talaga yung Quran. Meron ka bang sa ulo na Quran? Sabi niya, Rasulullah, meron. Sabi niya, banggitin mo. Binanggit niya yung mga sura. Sabi niya, ito sura ganito, sura na ganito. Sige, basahin mo na yan. Yan na yung pangduri mo sa babae at ikinakasal kita. Faqad angkahtukaha bima ma'aka minal Quran. Ikinakasal na kita sa babae na to, o ikinasal na kita sa babae na to sa pamamagitan ng duri na yan nasa ulo mo sa Quran. Yan lang.
Masya Allah.
Ibig sabihin, pag walang-wala na, <laughs> pwede na yung Quran. Oo. Pag walang-wala na, pwede na ang?
Fatihah.
Pwede na ang Fatiha. <laughs> Oh, naintindihan? Ibig sabihin, pwedeng pangduri ang gamit. Pwedeng pangduri ang gamit. Pwedeng bili ka ng singsing. Pwedeng magbasa ka na lang ng, ng Quran.
Kalaman, kalaman, no?
May, may narinig ako dito, kabilang sa mga teacher niyo. Ah. Siya mismo nagkwento. Ang duri daw niya, isang baso ng, kap, ng tsaa. Mas ma, ano. May classmate ako, ang duri niya one hundred pesos utang pa.
Oo.
<laughs> one hundred pesos utang pa.
Kasama din kami ganun lang.
Grabe talaga. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa panahon noon, may duri na tsinelas. At meron pang nagpaduri, magmuslim lang. Sabi na magmuslim ka lang, yan ang duri mo. So ibig sabihin, ang duri, lahat ng may pakinabang, pwedeng pangduri. Huwag naman yung milyon. Pwede bang pang, mga, iba pa yung kalabaw, iba pa yung lupa, iba pa yung motor, iba pa yung bahay,
Yung motor pa.
May baril, may bahay.
iba pa yung higaan, iba pa yung baril, iba. Napakamahal naman yan. <laughs> Hindi po binibinta ang babae. Hindi binibinta ang babae. Oo. Ang problema lang, akala nila, kumbaga, kumbaga kasikatan, karangyaan, parang proud sila na malaki masyado ang dori. Kaya maraming tumatandang babae. May mga babae na, ito, pangkalahatan, may mga babae na professional. Nurse, doktor, teacher, alam, professional. Pakiramdam ng mga babae dahil sila ay professional, kailangan mahal ang dori at bongga ang kasal. Subhanallah. Grabe talaga. Mahirap daw mag-asawa ng professional kay mahal. Dito na lang tayo sa <laughs> simple lang. Hindi nila inisip na sila ba ang mas mainam sa mga babae noon? Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Bakit pakakasalan mo ba babae dahil sa sahod niya? Ano pakialam mo sa sahod niya? Pakakasalan mo siya dahil gusto mong mapangalagaan ang sarili mo mula sa paggagawa ng haram. Hindi dahil sa kanyang. Kaya man, may tumawag sa akin nung sa Pilipinas ako. Sabi niya, Ustad, uh, okay lang ba Ustad na pahirapan ko yung lalaki? Sabi ko, <laughs> sabi ko, bakit? Maghingi kasi ako ng malaking dori sa mag-aasawa. Ang tumawag sa akin, isa sa mga kamag-anak ko, pero medyo malayo na. Sabi ko, bakit? Kasi Ustad, ang tagal kong ginastusan yung anak ko para makapagtapos ng nursing. Tapos ginastusan ko para makapag-board exam. Ngayon, board passer na yung anak ko. Alangan na sabi niya, Ustad, na libre na lang yan. Sabi ko sa kanya, tulong niyo po sa anak niyo yun. At karangalan po ninyo bilang magulang na nakapagtapos yung anak niyo ng nurse. Pero wag naman madadamay yung lalaki. <laughs> Lang dahil sa, dahil sa mga bagay na ito, nadadamay tayo. <laughs> Dapat pala, bago makapagtapos, mamanlikan ka na. <laughs> Kasi pag nakapagtapos siya, mahal na.
Subhanallah, yun, ito yung, ito yung problema sa atin, nagmamahal yung ano. Nagmamahal depende sa kanilang natapos. So, ang dowry, pwedeng tumulong ang babae. Pwede ka nang tulungan. Halimbawa, ang hiningi ng magulang is one hundred thousand, pwede siyang magbigay siya ng tulong na fifty thousand. Kasi karapatan niya yung dowry. Nasa kanya yun. Siya magde-decide. Pero hindi naman pwede na wala na siyang, wala siyang dowry. Ang mahalaga, mayroon siyang dowry kahit anong bagay, magbasa ng Quran at singsing, pera pwede na sa babae. Naam.
Bali yung